Ayan guys, welcome to my vlog. Ayan, sa aking mini vlog. So ayan, napadaan ako dito after work. Napadaan ako dito sa, ayan, Shake Shack. Ayan, Shake Shack na tindahan na yun. Pagkain na food stand. Ayan. Ayan ay Shake Shack. Ayan. So, gutom na gutom ako that time guys kasi busy masyado. So, nag-order ako ng cheese fries with iced tea. Ayan. Di ba? Ang sarap-sarap. Napakasarap yan guys. Napakasarap. Yung cheese niya is yung ano, hindi siya, di ba, mas siya, ang ibang cheese ay maalat yan, hindi. Katamtaman lang at saka malinamnam. Ang sarap-sarap. So, yun kinain ko after work guys. Sobrang sarap. Ayan. Ayan na rin. Next time pag ano, pag gusto nyong kumain, pumunta kayo dyan. Pag nakita niyo yung tindahan na yan, punta kayo dyan. Yan, sa mga gustong pumunta ng Korea. Ayan, may McDonald's din dito pero mas gusto ko yung price nila dito sa ano, sa Shake Shack. Diba? Ang sarap-sarap. Ayan. So guys, sa lahat ng mga nanonood ng video ko, thank you so much. So, sa lahat sa lahat yan. Sa please like and subscribe to my YouTube channel. Yan. Sa may gusto pang makita di about dito sa Korea. Ayan, kung gusto nyong makita anong gusto nyo i-vlog ko, sabihin nyo lang sa comment section. Try natin na ano, mag-vlog. Ayan, comment lang kayo guys. Comment, comment sa baba. Like and subscribe to my YouTube channel. Ayan. Thank you, thank you so much sa mga lahat na nanonood ko ng vlog. Ayan. Kain-kain din pag may time. Busy ako sa pagkain guys. <laughs> Gutom na gutom. Yan lang. Thank you. Bye-bye.